Bili tayo ng cake. <laughs> Huwag ko pabutangan sa kong kalipay.
Mayong hapon.
Maayong hapon dong.
Oh, kumusta? Ah, malang hapon.
Hapon.
Oh, nana atong materialis tay.
Ay, tan.
Ato ning ipaayo imuhang balay.
Daghang salamat kanimo. Daghang salamat sa imo.
Oh.
Sa ating Panginoon.
Oh.
Ang pangalawa ang ating sponsor.
Oh.
Maraming salamat po. Yeah.
Yan po, kumain sila sa tatay. Hindi nakatapos kumain kasi dumating yung delivery. Ato na ning ipayo imong bahay nga buslo tay.
Oh.
Sa mga nakaraang vlog natin ay mayroon po tayong nalikom na 10,000 at dinagdagan ni Ate Nida sa atin Grace ng 26,000 at saka mayroong nagpaabot si Ma'am Kami Acuña ng 2,000. So umabot po yung budget natin ng 38,000, no? So ang gagawin po natin ay papayos lang muna natin dahil wala po tayong saktong budget tay.
Oo.
Oh, baka naman may makapanood, no, sa ating vlog na mayroon ding na gusto ring magdagdag. So pagawa natin si tatay ng kusina na maayos-ayos. Ayan. Pako yan tay. So mamaya ipasok natin sa loob. Tay, ito na po yung sinabi ko sa inyo na materialis.
Mm.
Oh, so nandito na, no?
Salamat.
Tay, og gubaon ninyong balay tay, asa mo matulog? Diya lang sa kusina.
Drakol. Ayuhon na inyong balay.
<laughs> Salamat.
Tay, nalipay ka, tay?
<laughs> Wa ko'y kabutangan sa kong kalipay.
Ah, way kabutangan sa kalipay. Matod pa ni tatay. Sa wakas, mapaayos na rin natin ang kanilang bahay kasi matagal na tayong pabalik-balik dito. Ngayon lang natin nagawang mapaayos ang bahay nila ni Tatay Jose at apo niyang si Miracle. Mayong buntag, gisugdan na di ay.
<laughs> Kaya sugdan ko pa.
Oh, hinimula na sa pagbaklas. Ay, nag-ano si tatay, oh. Daming gabi dito sa likuran nila. Ito yung kusina nila. Dito.
Ay ko kay ko na dito kay karon pa man kami min tuig.
Tay! Ha?
Kami tuig ni.
Ano ba?
Wa man ni makaot kay.
Meron bang laman, tay?
Oh.
Ayan, nanguha sila si tatay ng ano.
<laughs>
Gabi.
Ano?
Nay, unod, Miracle? Asa maron?
Ray, ray.
Ah, dara, oh. Tay, tama na yan, tay. Tama na yan. Nahihirapan ka tuloy. Papagod ka. Yan po ang nakuha nila. Kamansi, gulay po.
Ibigay daw ni tatay sa akin. Tay, may mo nang ihatag na ko tanan, tay.
Oh, kana.
Meron akong ibigay sa inyo, tay, kasi bukas birthday ni Miracle, sabi mo. Ilang taon na siya bukas, tay?
5. 5 taon na.
Ah, 5 taon na siya. Ito, tay, apo mo rin, tay. Apo mo.
Ako yung apo. Anak ni sa akong apo.
Ah, apo mo, tay. Anak sa apo mo.
Oh.
Apo sa tuhod na. Meron akong ibigay sa inyo. Tay, tanggapin mo, tay. Halika dito, tay. Ito, tay. Ah, ito, tay, oh. Ah, tay, 1,000,
Salamat.
2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000. Galing po yan ni Marge Goodmalin and Remart Yap.
Salamat po. Salamat. Maraming salamat po, mga sponsor.
Ma'am, sir, maraming salamat po.
Ma'am, sir. Maraming salamat.
Yan, timing po kasi birthday ni Miracle bukas. Miracle, meron ka ng handa sa birthday mo bukas, ha? Tay, ugmay mo, tay, palitis yung cake, tay, ha?
Oo.
Tay, ha? Pamalihog lang sa imuhang mga apo diya, tay, ha?
Oh. Oh, magbili tayo ng cake, ha?
Oh, maghanda kayo, tay, ha?
Oo.
Ay, kunti lang, tay ba, ha? Kahit kunti lang.
Oo.
Oh.
Ha? Tap? Daghang salamat sa tanan nga mga sponsor. Ug timing kayo nga adlaw sa atong apo. Birthday sa atong apo. Si Miracle. Ugma. 19, March 19.
Sana bigyan tayo ng malusog na pangangatawan, no?
Oo. May hiningiin natin sa ating Panginoon.
Na makapag-alaga pa kayo sa apo mo, tay.
Oo.
Pila na kita edad ni mo ron, tay?
81.
81 na, tay, no?
Oo.
Mataas na, tay.
Tapos sa 1944.
Nataw ka, tay.
Oh. Nya January 30.
January 30. Ganun pala, tay.
Tago.
So, 81 ka na tay.
81.
Wala pa kayong naramdaman sa ano tay? Wala pa kayong sakit sa tuhod tay?
Wala pang sakit ng katawan, wala pa. Wala pa.
Ah, yan po.
<laughs>
Kung sa may sikreto sa di mo tay nga taas yun itong kinabuhi tay ba?
Kuan, ang ako ni adto, dili ko magpalasubas ng sugal.
Oh.
Kanya kana sang inom nga daghan.
Oh.
Di ka magpalasubas ni ana. Ya pirmi gyud nga sakto kastog.
Oh. Ah, mao gyud tay no?
Oh, sakto kastog.
Ah, oh.
Sugal magbuntag madyong. Asos, dalian na niyang matapos.
TV ang gawas na tay.
Oh. Dali ang matapos.
Mao gyud tay no.
Ya karon.
Kinahanglan gyud tagpahuway tay no.
Oh.
Taas-taas.
Gibiyaan ako ang panabako. Biyaan ako ang kanang inom kanang hard nga daghan. Ngayon ko gamay sa lang kasyat. Ingon ako akong asawa to. Anong biyaan kag inom? Ma, daot mo lawas na kaya. Depende na sa tao eh.
Mao gyud tay no. Depende ra gyud na nato tay no.
Moinom ka gamay.
Di lang pala ba tay.
Ay naglaban eh.
Drink moderately.
Oo, ay, wala.
<laughs> Hindi pa nakasubaybay sa ating vlog nila ni tatay sa mag-apo po.
Wala ko sunod ay.
Eh, maliit pa si Miracle nung unang vlog namin.
Mga apat ng
Ngayon, mag 5 years old na. Si Miracle po ay wala ng nanay. Eh, pumanaw na. At saka yung tatay niya, tay,
Hindi ko lang.
eh, hindi alam rin nila. Yan po.
Takot na niya.
So, si Lolo lang talaga ang nag-alaga kay Miracle mula pa nung pagkabata, mula nang pumanaw ang nanay sa apo niya.
Kag na doon ninig mga grade 6 niya. Wa mas Ginoo sugot lang ko kay.
Hinaot lang po tayo no, nga tagaan pa tagtaas nga kinabuhi, peace kay sa lawas, aron maka atiman pa kasi mong apo tayo, no?
Oo. Oy. Oo.
Mag-apo lang dito sa Ginoo tayo, no?
Kay ang gipanugon ni sinahan ni pa eskwelahan ng anak. Dito sa ospital lagi sulti nga. Eskwelahan ni akong anak.
Ingon na la, pagka-hospital siyang mamatay sa hindi pa pumanaw tay.
Oh. Oh. Yeah. Tubag po sa magawa nga, ah, ikaw day. Awa na. <laughs>
Doon siya na matay sa hospital tay.
Dito.
Dito.
Oh, dito.
Kawawa naman tayo, no?
Kuan ang sakit niya. Sakag. Ikan diri, saka nga siyan. Diri-diri.
Biri-biri. Oh, de.
Ano ko lang nga ang akong anak pa eskwelahan niya. Oo. Oh, tando tong kuan. Kanarong akong anak sa syudad. Oh. Eskwelahan ko ni.
Luoy po tayo, no?
Ah, depende ni pa eskwela. Butaging bata, ah, katiwas yun.
Yan, ito po yung kusina ni tatay. Guba na rin, sira na.
Ayan, tingnan lang natin yung budget natin.
Guba nini.
Ah, tay?
Odette. Katong sunod sa Yolanda.
Ah, mao ba tay?
Mao naguba nini.
Tay, napansin ko yung tsinelas mo, tay, sira na.
Oo.
Bili ka ng bago, tay.
Oh, bili ko.
Total, may pira naman tayo, di ba?
Oo.
Bili ka, tay.
Mayroon ko sapatos.
Oo.
<laughs> Dalawang sapatos. <laughs> Oo, sapatos. Mas may tsinelas.
<laughs> Oh, so nga baguhan, no, nung unang mga taon ay nabigyan po natin yung apo ni tatay ng maraming laruan, mga damit. Tingnan lang po ninyo sa ating mga vlog.
Panggunit ha.
Sa mga apo.
Panggunit.
Dami na po nating part sa kanila, hindi ko na matandaan. Nagtrabaho po ay apo at saka anak lang po ni tatay. Kasi may ano din, mga pamilya din. Para na rin makabili sila ng bigas. Kasi yung trabaho sa anak ni Tatay Jose po ay taga ano lang, taga ani ng tubo, taga karga ng tubo po. Yung sugar cane ba.
Ayaw ka
So maliit lang ang kita.
At dingding. Patuloy-tuloy na ang ating tulog-tulog.
<laughs> Magkakatulog na kayo ng maayos, tay?
Oo.
Makatulog na kayo ng maayos.
Matulog tayo ng maayos. Ay, wala. <laughs> Wala na.
Hindi na kayo matuluan, tay. <laughs>
2 anyos.
Pagkamatay sa imong asawa, tay?
Oo.
Oo ba, tay?
Asa yung tani siya, kuan sa akong asawa nga, ala tay, inom sa gatas day kay aron kang buhi. Kay daot kay ni.
Oo ba?
Oo. Inom gatas, inom sa gatas ito. Ang tawag buhion-buhion.
Oo, mao gyud, tay. Sakto gyud ka, tay. Ang Ginoo ra gyud nagbuot, tay.
Oh. Kita po mga dagko, depende nga mag-amping kita. Dili na to ilawog pa sa kadautan ang atong lawas.
Mao gyud, tay. Mao gyud, tay. Sakto gyud ka, tay.
Kuan nimo abuso. Nga pataka ka lang dasmag. Ah, impas.
Mao gyud, tay.
Impas na ng utang.
<laughs>
<laughs> Impas ng utang. <laughs> Impas ang lahat.
Yan, napaka ano po, mahal po ni tatay ang kanyang apo. Kasi sila lang dalawa ang ano, laging magkasama dito sa kanilang kubo.
Buwang yang
So, napaka-blessed po kasi napayos natin yung bahay nila ni tatay.
Ita okay, ha?
Maraming salamat po, Ate Nida, sa atin, Grace.
Bili tayo ng cake.
<laughs>
<laughs>
Palit mo cake tay ha. Ugma, birthday ni Ma'am Miracle. Ayan. Maraming salamat sa ating sponsor.
Sige.
Sa cash po, sa 6,000 ni Ma'am Marge Gunmalin and si Remart Yap.
Malin. Yap. Maraming salamat po sa mga sponsor.
Sige tay, kanang di ra ko magdugay tay ha. Kay napakul ko, mobisita ra ko diri ninyo niya tay.
Oo.
Mag-update ra ko sa balay nimo.
Oo.
Kung sanay kalambuan ha.
Oo.
Sana marami pa tayong
Buhay, masaya ang buhay.
biyaya na dumating para tuloy-tuloy ang tulong natin sa maglolo po. Hindi po palaging nagpapakarga si Miracle. Ngayon lang po dahil ramdam po nila bukas birthday ni Miracle. So sabi ni Tatay Jose, bilhan daw niya ng cake si Miracle. <laughs> Bilhan mo ng cake tay ha. Mga po mo tay.
Cake. Bukas. At buhay ng manok, pwede.
Oh, tay, paano kayo tay? Magkatay kayo ng manok kahit isa lang, no?
Oo.
<laughs>
<laughs> Magkakatay ng manok. <laughs> Pati isa lang. Oo na.
Sa DSWD?
Mayroon.
<laughs>
<laughs> Mayroon.
Tay, bili rin kayo ng karne tay.
Oo.
Kahit 2 kilo.
Oo.
Apat kasi may mga apo po kayo ba, no? Maghanda kayo, ha? Kahit konti lang.
Oo.
Sige tay, di ako magdugay. Bye-bye sa inyo ha.
Sige.
Advance happy birthday, Miracle.